Habang binabaybay ko ang karsada ay muli kong namataan si tatay na nangangalakal. Pero napansin ko nag-iisa na lamang siya. Wala si Lola, yung lagi niyang kasama.
Tay, ano yan, marami na. Kumusta ka na? Ha?
Wala po.
Oo.
Wala na nanay ko.
Nasaan si nanay?
Wala na.
Ha?
Patay na.
Alo?
Patay na.
Kailan?
Nung, nung May, May, May six. May, May six. Pang ano ngayon, pare,
Hindi, kailan ba ako nagpunta sa inyo?
tagal-tagal na rin. No? Pang, pang, pang-apat na buwan na ngayon. Biglang, bigla na. So, tinapos na yung Pasolina. Bago kami sa Pasolina noon, sinugod namin sa, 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 sa ospital.
Oo.
Eh, sabi, sabi ng doktor, eh, tataningan daw ng, ano, dalawang araw. Kung siya makakasurvive sa dalawang araw, maka, maka, niya, ma, mapapa, ma, ano, may, may pag-asa pa siya makabuhay. Nako, wala, wala, isang araw,
Habang nagkukwento si tatay ay bigla siyang naluha at naalala niya kasi ang kanyang kabiyak.
Pagkatapos po doon, wala. Kinabukasan, hindi na, hindi nyo na nakasama.
isang araw, kalahati. Pag, pag dalawang araw, sabi doktor,
Hmm.
Dito na tuluyang napaluha at umiiyak na si Tatay Rudy dahil sa naaalala niya ang kanyang asawa
wala, wala.
Bakit oh, hindi kayo nag-ano sa akin?
na lagi niyang kasama kapag nangangalakal.
Hindi kayo nag-message? Nung namatay si Lola?
Eh, na, kalimot, nakakalimutan namin. Eh, sabi natin, minsan, na, naka, nakapunta kayo doon.
Mayo, anong buwan na ngayon? June, July, August. Apat na buwan na, ano?
Na, nahalas pa pa rin na yan.
Ha?
Sabi sa akin, ano ba, kung pupunta rin sa mga ko sa atin, ah, uh, sabi mo lang ha, ako, wala na ako, alas na ako.
E saan ho kayo ngayon nauwi ngayon? Doon pa rin?
Doon pa rin, no, ano ko,
Oh?
doon, doon sa mga, sa, sa mga anak ko, doon sa mga apo ko, do, do, di, mas doon pa rin.
Ay, hindi na ho doon? Ah, doon pa rin?
Sama, sama-sama kami noon.
Dito na tuluyang lumuha at umiyak na ng umiyak si tatay dahil ayaw niyang laging
Oo.
Bahay yung Lunes.
naaalala ang kanyang asawa. Kaya daw siya lumalabas palagi para maaliw sa pangangalakal dahil kapag nasa bahay siya ay lagi siyang nalulungkot dahil naaalala niya ang kanyang asawa, si Nanay Violeta.
Kaya, minaaliw-aliw ko lang yung buhay ko, gawa ng
Hindi ko, ah, inaaliw-aliw nyo para
pagka ako doon sa bahay, pagka dami na ito, naisip ko siya,
araw-araw kayong nangangalakal?
na ano ko,
Pag naalala nyo.
pagka oo, ko makakapag-alala, pagka bahay,
Sa ganitong paraan, sa pangangalakal at pag-alis-alis ni tatay sa kanilang tahanan ay pansamantalang naaaliw siya at nakakalimutan niya si nanay.
ma, ako, ma, lagi isip ko talaga ako, ko sa bahay, hindi ako makatulog,
Pero kapag nabanggit muli ang pangalan ni Nanay Violi ay bigla siyang
Bakit hindi kayo makatulog?
kumakain, gawa yung minsan, na,
naiiyak at nalulungkot.
Iisip nyo si Lola.
o, nakikita ko, ang ginawa ko lang, patulugin mo muna ako ninyo, baka hindi ko makakaano, ayun, ang iniisip ko na lang, sabi ng anak ko, tatay, bakit ka, bakit ka, alis ka pa? Ako, libang-libang ko naman sa, sa sa labas, ako, dito, ma, maalala ko lang ito yung nanay ninyo.
Pag nagtitigil kayo sa bahay, naalala nyo lang si Lola, Nanay Violeta.
Oo. Kaya, kaya ko na, gano'n, ano, minsan, dadaan ko sa mga bahay, hindi ako na lang kakalakal.
Kaya lagi kayong umalis.
Ay, eh, sabi na lang, ah,
Eh ngayon oh, sinong kasama nyo dyan?
ay, yung aking mga ano, mga, mga apo ko,
Mga apo nyo? Mm.
Habang nakausap ko si tatay ay napapansin ko na lagi siyang natutulala.
dahil,
Marahil siguro dahil naaalala niya pa rin ang kanyang kabiyak na si Nanay Violeta.
Kasi matagal din ho kasi akong nawala.
Kaya ayan, bigla na lang po siyang umiiyak kapag binabanggit ang kanyang asawa.
sa ilaw, ilaw natin, ano,
Kaya nung nabubuhay pa si Lola ay lagi niyang pinapaalalahanan ang kanyang asawa na si Tatay Rudy sa pangangalakal na lagi makaipon ng pera para makabayad sila ng kanilang ilaw o kuryente na ginagamit sa bahay.
dito, eh, pag ko, kaya ko diba, ilaw, yung ilaw natin ha,
Laging pinapaalala.
oh, ang ilaw natin, huwag mo kakalimutan.
Oo.
Mahirap na walang ilaw, kawawa yung mga mga bata, kaya mag-aral, o kung pera, ma madilim, hindi sila makakita ng kung pag-aaral nila.
Mm.
Inaalala na lang Eh, kung naman pang bayad ng ilaw, pag sabi, pag-ipunan mo, kapag wala na ako, pag-ipunan mo. Huwag mo iasa sa, sa anak mo. Yung anak mo, eh, mayroong bayaran mo sa tubig. Upa kanina bayaran sa tubig. Uh, samantala, at ating ilaw, eh, kakaawa naman yung anak natin kung asa siya. Dami pa na napasok. O pag paggastos-gastos nila. Minsan, ang asawa nila, may isang papapadala, minsan wala. Hindi lang sa atin ng ano, kunting tutulungan-tulungan natin sila. At pagkapunta kita, ay may patutulong sa kanila.
Mhm.
Sabi ko, paano yung pagka ko wala na, ilaw pa rin? Sabi, binili ko, ilaw pa rin. Pag ako nawala ilaw pa rin, eh, bahala na sila. Bakit ilaw? Ay, wala ka na eh. Habang,
May may bigas ho kayo ngayon?
habang ikaw nabubuhay, gano'n.
May bigas ho kayo?
Diba?
May bigas?
Ay, wala.
Ha? Wala?
Wala na eh. Ma, ma, mayroon pang ano, mayroon pang pang dalawang kilo.
O may pangulam?
Ah, wala. Pang wala.
Wala pang ulam. Ano bang bibili niyong ulam?
Yeah. Hindi, ako ko lang. Eh, ako ko lang.
Hmm.
Eh, kung di pa ako nilagyan na ng, ng mga mga konting tulong para, para ako maka, makabayad ko lang sa ano, ilaw.
Ano, ano?
Mayroon ako sa konting tulong para ako makabayad sa ilaw.
Ilaw?
So,
Bakit wala kayong pambayad sa ilaw?
wala nga eh. Ito na, nag-aayos ako parang naubos ko na.
Oho. Magkano bang ilaw nyo?
Mayroon kami pang wala, mura lang.
two hundred?
One, two.
one two? Ala.
One, two, ano yan, kay,
Ang grabe namang mahal ng ilaw nyo.
kay, kay dalawa, kay dalawa, dalawang buwan kami hindi din nakakabayad
Ah, dalawang buwan na kayo hindi nakabayad ng ano, ng ilaw.
ng ilaw. Kaya kung aking kita ay konti-konti ito, pabili ng bigas,
Buti hindi pa kayo pinu, buti hindi kayo pinutulan.
ay, mapapasok sila. May sabi siya, kay, eh, hanggang, hanggang itong buwan na ito, pag hindi pa tayo makakuha, eh, pasudla na tayo. Sabi ko,
Nakikabit lang ho ba kayo?
sabit lang kami.
Ah, nakikikabit lang kayo sa kapitbahay ninyo.
Oo, sa kapitbahay namin, mura.
Oh. Ayan ho, yung kalakal nyo, magkano hong kinikita nyo ngayon pagka binenta?
Ito?
Hmm.
Ako ko, wala pang ano yan. Wala pang dalawang daan.
Wala pang dalawang daan.
Oo, pamura pa kalakal ngayon.
Oo.
Wala pa dalawang daan.
Kaya,
Hmm.
hindi kita na kaya ah, natigil ka lang dito, no? Nabigla ako na, eh, sabi ko, ikaw pala.
Na?
Kita, hindi kita na ako kilala, no? Nung nagpunta ka dyan, habang ako nag, nagganap ako nakakalakal ko.
Ah, hindi nyo alam na ako yon.
Oo, nasa, sabi ko, pusa, sabi. Ah, kayo pala, wala na, kako.
Kaya pala wala na kayong kasama, wala na si nanay.
Wala, wala.
Ah, nag-iisa na lang pala kayong mga lakal.
Isa na lang kami.
Oo, yung lagi siya nakaupo dyan.
Lagi na ako dyan.
Ngayon, nag-iisa na lang pala kayo sa pangangalakal.
Na,
Wala na si nanay pala.
pag, pag binanggit ko nung, pag, pag binanggit ko naman yung kapangalan niya, mayroon na ako kasama sa kanya, nagpapako.
Iniwan na kayo. Hmm.
Hindi ko siya maiwasan na hindi na naluha ko.
Naiiyak kayo. Pag naalala nyo si nanay.
Na, naalala ko eh.
Kasi araw-araw nyo siya laging kasama eh, ano? Diyan sa pangangalakal.
Ba, eh, hindi lang ano, hindi lang buwan.
Oo.
Matagal na, matagal na kami nag ma, matagal kami nag, nag, nag-ikot, nagkakalakal.
Ah? Oo, oo. Matagal din rin kayong paikot-ikot na magkasama ni nanay, ano?
Kung saan saan.
Mm. Oo.
Ay, na, iniwan ba? Sirado na ano, seventy? seventy taon, sirado.
Ah, seventy years old na si nanay.
Oo. Eh, ako naman na ano naman ako, seventy-seven.
Ah, matay. Kayo.
Oo, sabi ko, bakit?
Buti malakas pa kayo, ano?
Sabi ko, bakit, bakit pa hindi ako kinuha? Kinuha ka pa. Ano?
Mm.
Ay, sabi, sabi ko ng Panginoon, maiwan ka pa doon dahil marami pa kang gagampanan, marami kang mga anak, ko, ay ito, si yung asawa mo, pa, papahingayin ko lang siya.
Mm.
Wala naman. Wala. Wala. Wala.
Mm.
Bata, ako bata ko na. Bata, bata.
Oo. Sige tay. Ah, bibigyan ko kayo ng pambayad sa kuryente para mabayaran nyo yung kuryente nyo.
Salamat. Salamat na na ano, sabi nga, mga anak ko naman, hindi lang lalaki.
Para hindi kayo maputulan.
Ay, nakawawa naman.
Oo.
Pambili ng pan,
Ito tayo, pambayad nyo sa kuryente.
Salamat po.
Yan.
Magkakabayad ako. Nangyari na ito eh. Nung
Nakikiramay ho ako tay ha sa pagkawala ni nanay.
opo.
Hindi ko naman akalain na iniwan na pala kayo ni Nanay Bioli.
Eh, iniwan na, iniwan na.
Oo.
Namin ako sa akin, kilala.
Dito po nangangalakal si tatay, no, sa lugar na to, mga katropa. Yan. Punta po dito sa kabilang area.
Ito yung pahinga. Pahinga namin dito.
Yan. Dito sila nagpapahinga tuwing ni nanay, no, tuwing sila eh, may nakukuha ng kalakal, dito sila nag-aayos bago nila dalhin sa junk shop. Hmm. Paano tay?
Po, sige po, salamat po.
Eh, oo. Wala na, nag-iisa na lang kayo ngayon.
Sabi ko na ako.
Wala na si Nanay Violi, kinuha na pala.
Opo. Ginawa na.
Mag-iingat na lang kayo palagi.
Opo.
Kasi pag kayo nagkasakit, ah, wala na.
Oo.
Mm.
Hindi ko, hindi ko tayo maiwasan kung hindi ako ma, hindi ako maka, makaiyak.
Mm.
Salamat na nga.
Yan.
Salamat na po. Sa inyo.
Sige tayo ha.
Sa malaki nga aking papasalamat sa tumulong sa akin.
Ayan. Basta lagi lang kayong magdarasal at uh, ano, hihingi pa ng lakas at gabay sa ating Panginoon.
Oo.
Sana wag kayo magkakasakit.
Oo.
Oo. Kasi wala kayong halos kasama sa buhay.
Ano?
Ah, sige tayo ha. Ano? Shoutout ka po pala sa lahat ng aking mga subscribers at saka viewers. Ah, maraming maraming po salamat sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel na Dan T V Vlogs. Sa, sa pananatili ng suporta po ninyo, maraming maraming pong salamat. At uh, akin po muling nakamusta to si Tatay Rudy na ngayon po pala ay wala na ang kanyang kapartner na si Nanay Violeta dahil sa ito ay namatay na.